Every single night it hurt. Working like it's a holiday. When you are beautiful,
Isang bag mo, oh. Puro chocolate lang. Grabe, andito tayo sa Lucky Plaza. Ayan. Aakyat tayo. Wait. Andito tayo sa Lucky Plaza at pupunta tayo sa ano, paayos natin tong ating ginawang salamin. Tumabingi siya. Ayan. Akyat tayo sa taas. Universal Remittance. O, ayan, Pilipino. Sa taas pa pala. Ito, dito natin siya ipaayos. Dito siya. Ayan. Ayan, naipaayos na natin yung salamin. Ayan. Natapos na, kaya ngayon na maglalakad-lakad tayo. Ayan, dito tayo maglalakad. Ayan, oh. Ganda ng view. Hmm. Samahan niyo po ako. Ayan, samahan niyo ako. Ikot-ikot tayo ulit. Dito. <laughs> Hmm, diba? Ang ganda. <laughs> Ito ang buhay ng nagagalang mag-isa. Hmm. Samahan niyo na lang ako sa aking paglalakbay. Hmm. Gusto ko sanang pumunta dun sa kabila kaso super init kaya dito na lang. Hmm. Punta natin umiikot-ikot na yun na, sa, na ano yun, Daisy ba yun? Hmm.
Yan. Ayan. O, diba? Yan yung nakita ko kaninang nasa malayo. Hmm. Ito. O, diba ang ganda? Ang ganda ng view ng mga ano. Oh, basurahan. Oh, kahit saan ka may makita dito, oh, pagitan basurahan. Mm. Oh, wala ka 'di bang makitang kalat? Disiplinado. Mahiya ka naman pag nagkalat ka dito. Ang basura ay nandiyan na sa harapan mo. Ayan. Mm. <laughs> Maya, oh, di ba? Nung naglakad ka, tapos napagod ka, nainitan ka, ayan, papasok tayo sa malamig na lugar. At magpapalamig. Magpapalamig lang po tayo. Ayan, oh, di ba? Wala po pa, wala naman tayong pang shopping dito. <laughs> Puro branded po ang nandito. Hmm. Grabe, oh. Ang sarap naman sa loob. Super lamig. Pupunta ka dito para magpalamig lang talaga. Hmm, di ba? Akyat din tayo kunyari, pero kahit wala tayong pera, hindi naman nila alam. Wala tayong pambili. <laughs> Ay, Diyos ko po. Hmm. Puro branded na ano ang nandito. Mm-hmm. Hmm. Malayo talaga ang nararating kapag mag-isa ka lang. O, kita nyo sa mall. Ang ganda ng flowers, oh. Mm-hmm. Tapos ng ikot yan. Balik na tayo, labas na tayo, nalamigan na eh. Di ba? Valencia. Grabe, ang daming tao. Sunday kasi, oh.
Anong meron dyan? Walang katapusang lakad. Para makatipid, maglakad na lang tayo o may wedding car. Kaya tayo. Marriott Hotel. Singapore. Expensive yun doon, kaya hindi tayo papasok. Dadaan lang tayo. Hindi tayo papasok doon. Mm. Walk. Mm. Oh, diba? Ganda ng <laughs> picturean dyan. Wait lang ah. Ay, ganda. Balik tayo ulit. Uh. Kita yung ano, salamin sa dibdib. Yung salamin nasa dibdib, wala sa mata. <laughs> O, bawat hotel mayroong mga ano, car ano, wedding. Hmm. Ganda oh. Yan, puro food. Dito tayo, gala-gala. Kaso parang nagkamali ako ng aking pinuntahan. Ah, puro food court. Nakakagutom ang amoy. Food is life talaga, basta Pinoy. Ayan oh. K F C, Kentucky Fried Chicken, seven eleven. Mm. Sana naman tayo makakarating. Mm. <laughs> Grabe. Mm. Food court pala tong aking na, na ano, napa, napuntahan. Mamumulobi tayo pag puro food. Mm. Ayun, oo. Oh. Cellphone, Samsung. Just one eighty. Mm.
Ayan siya, oh. Pasukan niya natin. Ba't ang mura? I-press natin. Ay, aircon. Mura siya. Wala siya, puro gadget, oh. Puro gadget siya, oh. Ayan, paupo. Puro gadget siya, mura dito. Oh. Parang wala naman ditong ano. Anong upuan, oh. Antek na kahoy ba to? Mm. Pasok lang ng pasok. Pumasok lang ulit para magpalamig. By the way, guys, bye-bye for now and thank you to all your support. Hope you enjoy this vlog and hope you'll see you soon on the my next vlog. Thank you and bye-bye. God bless you all.
Climb and climber. Every single night.